Ako, masayang masaya naman ako na walang masyado, wala namang mabigat na nangyari sa akin.
Mm.
Buti na lang talaga, bongga din yung sinasakyan ko, matigas siyang sasakyan. Sa, kaya walang ah, mabigat na physical na nangyari sa akin.
Mm.
Yung sasakyan lang talaga ang nangarag. Ako hindi naman.
Pero nanawagan ka eh, na tulungan din yung mang- yung nakabangga, no?
Mm. Oo.
Eh, yun pa yung iniisip mo.
Naawa kasi ako kasi parang naiwan siya sa ere. Alam mo yung mag-isa niyang mag-isa niyang susolusyonan tong malaking-malaking problema na
Oo.
Mm.
to. Eh syempre pag titingnan mo parang wala naman siyang kakayahan na solusyonan niya tong problemang to.
Mm.
Tapos nung tinanong namin, ang pagkakaalam ko, ang pagkakasabi sa amin na hindi nga daw sasagutin nung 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 Lalamove kasi wala, wala daw silang ano doon liability.
Oo.
Hindi rin daw sasagutin nung contractor. So mag-isa lang yung driver.
Yes.
So
Oo.
Mm.
overnight nga siya dun sa presinto. So naawa ako, 'di ba?
Oo.
Parang nag-isa siya.
Mm.
Mm. At ang mahalaga naman, safe naman, no?
Mm, mm.
Mm, even the driver.
Kung hindi, di ba, naku, buti na lang dahil may pa-Shopee ka
Correct, oo.
Correct.
Sayang tong gown.
today.
Correct.
Baka sa ibang okasyon natin sinuot tong
<laughs>
<laughs>
gown.
Correct.
Even the driver, okay naman ako kasi okay yung driver kasi tinakbo siya.
Oo, pero at least safe, no? Yes.
Tapos tinanong ko kung okay siya. Although tulala siya. Pero hindi naman daw tumama yung ulo niya kasi
Mm.
Yes.
naka-seatbelt siya. Kahit yung isang sasakyan, yung dalawang um, nakasakay dun sa Benz,
Mm.
Yes.
in shock lang din yung mga bagets.
Mm.
Pero hindi ko na alam kung anong nangyari kasi sabi ko, I advised him to go to the to the hospital or sabi ko, you
Yes.
Mm.
have to have yourself checked kasi humampas yung ulo niya dun sa ano, dun sa
Yes. Mm.
Mm.
bintana nung nung sasakyan niya. Although wala naman dugo, walang pumutok, pero sabi ko still you have you have to have yourself checked.
Mm.
So hindi ko naman na alam kung
Mm. Mm.
And may this be a reminder also for all the, 'di ba, the workers, the drivers, the riders, no, to be ano,
for everyone, this is a reminder for everyone to be responsible pag inaantok na huminto. 'Di ba?
yes.
Mas mahalaga naman at the end of the day, pinakamahalaga pa rin ang buhay kaysa sa i-deliver.
Mm. Mm.
Totoo.
Mas pinakamahalaga pa rin ang buhay kaysa sa trabaho, kaysa sa
Oo.
Mm.
tinatrabaho, kaysa sa kikitain sa trabaho.
Mm.
Mm.
Pinakamahalaga pa rin ang buhay nating lahat. Kasi pag may nangyaring masama sa atin o may, di ba, kung may namatay o ano, it's not gonna be worth it, di ba?
Mm. Mm, mm.
Kaya kung inaantok, huminto, di ba?
Mm.
Kung hindi kaya, wag maneho. Lalong-lalo pat kung lasing, wag magmaneho, di ba? Maging responsable sa kalsada kasi hindi lang naman buhay mo, ang dami mong buhay na
Mm. Mm.
Pati yung iba.
maaapektuhan pag nasa kalsada ka at nagkaroon ng mga ganong klaseng aksidente.
Mm. Meme, excited.